Kapag pogi yung nakasagi, dream come true, kinikilig pa. Pero kapag pangit yung nakasagi, sasampahan ka ng kaso na pakamanyakis mo. May harassment pang isasampa sa'yo. Diba? Napansin niyo yung kalakaran dito sa mundo?
Hindi ko tinikman yung jowa mo. Huh? Nilasahan ko lang. Pwede na! Kung totoong masarap.
Magaling kang kupal.
Ay, Pogi.
Ano kailangan mo?
Magkano isang oras?
Nakakainsulto ka, ha? Anong tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi! Sumasama ako ng walang bayad.
Pag nag-init na ako, magkape ka na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kung galit ka man sa isang tao, huwag mong sabihin sa kanya. Pakitaan mo siya na maganda. Tandaan mo, plastic ka.
Kapag pogi ang tumitig, nakakaakit. Kapag pangit ang tumitig, nakakabwisit.
Paano masabi?
Minsan sa mundong ito, sasama talaga ang loob mo. Kapag pogi ang nanligaw, may pag-asa. Pero kapag pangit ang nanligaw, wala, isa di first muna, mahigpit si mama. Minsan ang dami pang requirements, kailangan mabait ka, kailangan matino ka, kailangan maganda ang course mo, kailangan may future ka talaga sa buhay, may plano ka. Pero kapag pogi ka, okay na yun eh. Ngingiti ka na lang. Kiligin na yan. Kapag pogi yung nakasagi, dream come true, kinikilig pa. Pero kapag pangit yung nakasagi, sasampahan ka ng kaso na pakamanyakis mo. May harassment pang isasampa sa'yo. Diba? Napansin niyo yung kalakaran dito sa mundo? Bakit kasi ginawan pa ng pangit at gwapo? Hindi na lang pantay-pantay. Minsan ba natanong niyo rin yun? Diba? Kapag pangit ka, luging-lugi ka talaga. Alam niyo naman yan. Kapag pogi ka, simple lang eh. Ngitian mo lang ng ganun eh. May ganun ka lang. Pag pangit ka, kahit anong ngiti mo, mag-crumbs na lang yung pangamukha ang ngiti, hindi ka papansinin.
So yun, shoutout nga po pala sa ating mga viewers dyan at sa ating silent viewers. Thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong suporta.